Ito na nga po ang part 2 ng aking mini vlog. Pagkatapos nga po naming magsimba, diretso na nga po kami sa mall. Siyempre para makapaglaro na ang mga bata. Kaya nga po pagkatapos na pagkatapos naming magsimba, dumiretso na po agad kami sa mall. Inagahan nga po namin para daw yung mga bata ay one to sawa sa paglalaro. Yun po yung sabi nila sa amin bago kami umalis sa bahay. Talagang nanigurado na sila sa amin. Charot. Kasi nga po minsan pag pumupunta po kami dito sa Naga City, eh nagko-commute lang po kami kaya kailangan po makauwi ng maaga para po hindi kami maubusan ng biyahe pa uwi. Pero po ngayon ay may service naman po kami. Inarkila lang po namin kaya po nakiusap yung mga bata na kung pwede daw, ewan to sawa naman yung paglibot nila sa mall at paglalaro. Nalibang nga po kami sa paglalaro ng mga bata, eh nagkagutuman na po kaya kumain na nga po kami. Habang kumakain nga po kami dyan ay nagkukulitan nga po kami. O diba halatang gutom na gutom na. Galit-galit muna. At syempre pagkatapos namin kumain, naglakad-lakad nga kami. Natatawa nga po ako sa mga batang to kasi hindi nga po humihiwalay sa aming mag-asawa. Halatang halatang magpapalibre. Charot! Tingnan nyo mga kastor, wala naman kaming ibang ginagawa dyan kundi ang maglibot ng maglibot. At talagang nakakita sila ng malalaking cookies. Bilhan ko nga daw po sila. Yan na nga ang sinasabi ko eh, mapapalaban pa yata. Pero sabi ko, sige na nga, minsan lang naman. Nagpaalam nga po ako dyan sa tindera kung pwede nga pong videohan ang tinda nilang cookies. Okay lang naman daw po. Pinapili ko na nga po sila ng cookies kung alin dyan po ang gusto nila. Pero sabi ko, tig-isa lang ha, kasi ang mahal nga po. Buti na lang at ang may gusto nga po ay si Alexis lang tsaka si Nini.
Cookies chocolate chips.
Yung dalawa po ay hindi daw nila gusto ang cookies.
Ikaw, ano gusto mo?
Hay, buti na lang.
Di ba kaya nakain niya nito?
Choke. Pinapapili ko na nga po sila dyan kung anong flavor ang gusto nila.
Pangalawa lang. Ikaw ni Alin dyan eh? Arin.
Basta tig-isa lang sila ni kuya niya.
Eh. Small sa'yo.
Kaya pala hindi humihiwalay yung mga batang to eh, may mga balak.
Magkano ito dito? Ito, tapos ito.
Charot lang. Kung hindi po ako nagkakamali, 75 pesos yata po yung isa niyan.
Yan ang gusto ko yan, oh.
At kaya naman pala walang balak si Sander bumili ng cookies kasi nga po ice cream din ang gusto niya, kaya pala walang imik.
Alin ang inano mo?
Tinanong ko nga po siya kung anong gusto niya, ice cream nga po pala. Kaya binilhan ko na lang po siya. At dahil nga po medyo hapon na dyan, kailangan na po naming umuwi. Kaya nga po nag-take out na nga po ako dyan sa isang fast food. Gusto ko po kasi pagdating sa bahay ay hindi na po kami magluluto. Kakain na lang at magpapahinga kasi yun nga po pagod na pagod kakalakad. Window shopping lang naman ang ginawa.
Okay lang yan, basta ang importante may mga iuuwing pagkain. O di ba, hindi nga papayat. Inihintay ko na nga po dyan ang aking in-order. At habang nga pong naghihintay kami dyan, yung mga bata nga po nagpaalam muna na maglalakad-lakad daw sila. Naku po, wala nang tigil. Ang mga bata talaga walang kapaguran. Totoo pala ang mga kasabihan, mga kastor. Di bali nang ikaw ang hintayin, wag lang ikaw ang maghintay. Charot! Kasi nga po, naiinip na dyan si mama. Tagal-tagal nga daw po ng in-order ko. Alam niyo naman, ang ating mga senior, naiinip talagang maghintay sa mga ganito. Buti nga po napilit ko sila mama na pumasok sa mall. Ilang taon din po yan na sumasama sa amin ng ganito pero ayaw nilang pumapasok sa mall. Gusto nila sa jeep lang. Kaya po talaga pinilit ko sila ngayon. Sa wakas, nakuha ko na din ang in-order ko. Papunta na nga po kami sa service namin. Medyo malayo nga po ang nilakad namin. Nahirapan na nga daw po sila mama. Wala na po kasing paparkingan kanina sa mall. Kaya po nakiusap muna kami dito sa may Coliseum na dito lang muna kami mag-parking. Kung nakikita niyo po yung bitbit ng asawa ko, yan lang po yung tinake out ko. Chinat naman po ng asawa ko yung kapatid niya kung pwede daw po ay makiparking kami sa Coliseum. Pwede naman daw po, kaya doon na nga po lang kami nakiparking. Pinapatabi ko nga po dyan sila mama kasi nga po may tricycle na dadaan. Alam niyo ba mga kastor na natutuwa po ako ngayon? Kasi nga po ito po yung lakad namin dito sa Naga na nakajamming namin yung dalawang senior ko. Kasi nga po yung mga ilang taon namin na pagpunta dito ay ayaw nga po nila sa aming sumama sa loob ng mall. Kaya po hindi namin sila nakakajamming, ni picture wala. Pero po ngayon marami ng picture silang dalawa. Hindi na po sila killjoy. Charot! Huwag niyo ako isusumbong mga kastor ha, joke lang yon. Sana po sa susunod kumpleto na ang family namin. Kasi nga po sila ate po ay nasa Nueva Ecija nakatira, kaya hindi po sila nakakauwi basta-basta. At yung hipag ko din pong isa ay may baby. Bagong panganak pa lang po, kaya hindi nakasama. O siya mga kastor, hanggang dito na lang po ang aking mini vlog. Huwag kalimutang mag-pray lagi. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Thank you for watching.